Si Sangyo ay isang malungkot, mahirap na scriptwriter na walang trabaho, walang kaibigan, at patay na mga magulang. Ang kanyang pangunahing problema ay hindi siya nakatulog sa loob ng higit sa kalahating taon, dahil sa tuwing matutulog siya, isang demonyo ang lilito sa kanyang mga panaginip at ginagawang marahas na bangungot. Isang gabi, si Sanyo ay nangangarap na nasa subway nang dumating ang demonyo, hinawakan siya sa buhok, at pagkatapos gumawa ng butas sa sahig, inilagay ang kanyang ulo sa pamamagitan nito at pinatay siya. Nagising siya kaagad pagkatapos mamatay ang kanyang panaginip at may posibilidad na magsulat, ngunit kumatok ang may-ari ng bahay sa kanyang pinto. Sinasabing dinalhan siya ng pagkain, ngunit tumakas si Sanyo sa bintana dahil wala siyang pera sa renta. Habang naglalakad siya sa lansangan, naaalala niya ang lahat ng mga eksperto na binisita niya sa paksa ng mga pangarap. Mga psychologist, doktor, scientist, relihiyosong deboto, at iba pa. Lahat sila ay may iba't ibang teorya sa kung ano ang nagagawa at maaaring ibig sabihin ng mga panaginip, ngunit walang konkretong makakatulong sa kanya sa anumang paraan. Huminto siya sa isang food stand at humingi ng crepe na walang itlog, dahil iyon lang ang kaya niyang bilhin, pero nagdagdag pa rin ng itlog ang lalaking crepe bilang libreng treat. Habang hinihintay niyang matapos ang kanyang pagkain, pinapanood niya ang kafe sa kabilang kalye kung saan nagtatrabaho si Huaer, ang babaeng crush niya. Nakilala niya ito ilang taon na ang nakalilipas nang tumambay siya sa isang bar kasama ang ilang mga kaibigan, at naroon siya sa pagtugtog kasama ang kanyang banda. Ang ganda ng boses niya sa pagkanta, at simula noon ay iniisip niya siya. Nang handa na ang kanyang crepe, umupo si Sanyo para i-enjoy ito, eh ngunit bigla siyang nagulat kay Sanji, ang kanyang manager. Nagsimulang tumakbo si Sangyo palayo at natapon ang kanyang crepe sa daan, ngunit siya ay masyadong mahina para tumakbo, at kalaunan ay naabutan siya ni Sanji. Dinadala niya siya sa isang restaurant, kung saan pinapanood niya siya habang kumakain, pinagagalitan siya sa hindi pagsunod sa kanyang kontrata at hindi pagbibigay ng script sa oras. Sinubukan ni Sangyo na ipaliwanag ang kanyang insomnia, hindi siya makapag-concentrate at magsulat, ngunit hindi nakinig si Sanji at hinihiling na gawin ang script sa loob ng sampung araw. Pagkatapos, bumalik si Sanyo sa kanyang apartment, at nakitang nakalock ito at nasa labas ang lahat ng gamit niya sa hallway, senyales pinalayas na siya ng may-ari ng bahay. Pumunta siya sa isang kafe upang tingnan kung maaari siyang gumawa ng ilang pagsusulat doon, ngunit siya ay masyadong gutom na mag-isip, at siya ay nakatulog. Lumitaw ang demonyo sa kanyang likuran, pagkatapos ay inilagay ang kanyang mga tanikala sa leeg ni Sangyo at sinimulang iuntog ang kanyang ulo sa mesa. Nagising si Sangyo sa umaga pagkatapos mamatay ang kanyang panaginip at natuklasan na ninakaw ang kanyang laptop. Nagpadala si Sangyo kay Sanji ng mensahe na nagsasabi sa kanya na papatayin niya ang kanyang sarili at muling makakasama ang kanyang mga magulang.
Pinili niya ang bubong ng gusali sa kabila ng Huair's Cafe at pinapanood siya habang humahakbang siya sa gilid at handang tumalon. Ngunit ang tindero ay humarang sa kanya sa pamamagitan ng pag-aalok sa kanya ng libreng pagkain. Sumama sa kanya ang lalaki sa bubong, at habang kumakain si Sangyo, sinabi niya sa kanya ang tungkol sa iba't ibang pananaw ng mga tao sa kamatayan at mga pangarap, at umabot sa isang simpleng conclusion. Kapag si Sangyo ay nagkakaroon ng mga bangungot na ito, dapat niyang sabihin sa kanyang sarili, nangangarap akong makaalis sa kanila ng mas mabilis. Nanatili si Sangyo sa bubong na pinapanood si Huaer hanggang gabi. Pagkatapos ay ibinente niya ang kanyang cellphone para makakuha ng pera pambili ng pagkain. Pumunta siya sa isang convenience store kung saan naisipan niyang magnakaw ng ilang bagay, ngunit nagbago ang isip niya nang mapansin niyang binabantayan siya. Ang mga pagkain na binibili niya ay kinakain sa labas ng tindahan, kung saan laking gulat ni Sanyo nang biglang lumapit si Huaer, na nagpapakita ng pag-aalala sa kanya. Nagtataka na si Sangyo kung bakit si Huaer ay biglang naging isang demonyo na nagsimulang itulak siya sa salamin. Napansin ng clerk ng tindahan, mukhang nagkakaroon ng panic attack si Sangyo. Kinuha ng demonyo si Sangyo, at habang sinasaksak niya ito ng kanyang espada, itinapon niya ito sa bintana. Hawak ni Sangyo ang espada habang inaalala ang payo ng matanda at ipinaalala sa sarili na nananaginip siya, na nagpapahintulot sa kanya na magising sa gitna ng pagkahagis sa totoong buhay. Nang hindi siya nasaksak, misteryosong nakita niya ang espada ng demonyo sa kanyang mga kamay. Tumakbo siya palayo bago dumating ang ambulansya na tinawag ng clerk at nanatili siya sa parke magdamag, sinusuri ang espada at tinitiyak na hindi na siya nananaginip muli. Nang umaga, pumunta siya sa flea market para ibenta ang espada. Ang lahat ng kasabikan ng mamimili na bumili ay napagtanto niya na mayroon siyang mahalagang bagay sa kanyang mga kamay. Kaya sa halip, nagpasya siyang pumunta sa isang pawn shop kung saan binayaran nila siya ng aktwal na halaga ng espada ng mas mahal. Hindi nag-aksaya ng oras si Sangyo at sinimulan na itong gastusin. Kumuha siya ng bagong computer, kumakain sa isang magandang restaurant at nananatili sa isang magarbong hotel. Pagsapit ng gabi, umiinom siya ng mga pampatulog at hinihintay na magsimula ang kanyang karaniwang panaginip. Gusto niyang subukan na managinip sa hotel, kaya lumabas siya ng kanyang silid at ginalugad ang pasilyo, kumuha ng plorera at nagsasabing, nananaginip ako, ngunit hindi ito gumana. Nagpasya siyang mag-explore pa ng kaunti, at doon na nga lumitaw ang isang demonyo, hinahabol siya ng isang higanteng gintong palakol. Hinampas siya ng demonyo gamit ang kanyang sandata at inihagis siya sa paligid, na nagdulot ng napakaraming pinsala. Ngunit pagkatapos ng ilang saglit, nagawang kunin ni Sangyo ang palakol at sinabing, nananaginip ako. Muli, nagising siya na may hawak na sandata at walang nakitang sugat.
Ang palakol ay ibinebenta sa parehong pawn shop at ang pera ay agad na ginastos. Kumuha si Sangyo ng magagandang damit, bagong kotse, at nagpalipas ng gabi sa pag-inom kasama ang ilang babae sa isang bar. Nang bumalik siya sa kanyang silid sa hotel, gayunpaman, hindi niya pinapasok ang mga ito kasama siya. Binibigyan lang niya sila ng pera para sa isang taxi ng gabi, sumusubok siya ng bagong trick. Tinitingnan niya ang mga larawan ng isang sikat na museo sa isang libro bago siya makatulog, at gumana nga ang trick dahil nangyayari ang panaginip sa parehong eksaktong lugar na nakita niya sa mga larawan. Dito, namangha si Sangyo sa paligid at nasabik sa lahat ng mga antik na ginto, umupo siya para hintayin ang pagdating ng demonyo, at sa pagkakataong ito ay dumating ito na may dalang namang baril, na sumasalungat sa kanyang plano. Nagsimulang tumakbo si Sangyo at umiwas sa mga bala, ngunit kalaunan ay naabutan siya ng demonyo at hindi siya nagtagumpay. Nagising si Sangyo sa kanyang kwarto, ngunit dahil wala siyang nakuhang kahit ano, ayaw niyang tigilan ang pangyayari na hindi natapos, kaya uminom muli siya ng pampatulog at bumalik sa panaginip. Nagsimula siyang tumakbo muli, at pagkatapos na makaiwas sa ilang bala, kumuha siya ng dalawang antigo bago sabihing nananaginip ako at nagising. Sa pagkakataong ito, dinala ni Sangyo ang mga antik sa mga propesyonal na antik collector na nakikipagnegosyo sa mga mayayamang collector. Dito nakakuha siya ng dalawang milyon at tinanong siya tungkol sa kung saan niya nakukuha ang mga ito, ngunit sa kabutihang palad ay wala silang nagawa. Paglabas niya ng shop, nilapitan siya ni Sanji at galit na inakala niyang patay na siya. Inaanyayahan siya ni Sangyo na kumain sa isang magarbong restaurant at ibinalik sa kanya ang perang nautang niya sa kanya para sa script, at sinasabi sa kanya na hindi na siya magsusulat pa. Kinabukasan, ay pumasok siya sa Huaer Cafe, at pagkatapos mag-order ng kape ay tinanong niya ang babae kung naalala ba siya nito, ngunit hindi siya nito matandaan. Tinanong niya siya kung bakit niya ibinebenta ang kafe, at ipinaliwanag niya na wala siyang kliyente at ang tindahan ay lumilikha lamang ng utang. Kinagabihan, nalasing si Sangyo habang naghahaponan kasama si Sanji, na gustong malaman ang sikreto ng kanyang tagumpay. Ibinalik ni Sanji si Sangyo sa kanyang silid sa hotel, at pagkatapos siyang mahiga, nagkunwari siyang aalis, para lamang bumalik at tingnan ang wallet at checkbook ni Sangyo. Bigla siyang nagulat nang magising si Sangyo na may mga gintong kadena sa kanyang mga kamay at ngayong alam na niya ang sikreto, nakiusap sa kanyang kaibigan na hayaan siyang tulungan siya sa kanyang bagong negosyong ito, na pansamantalang isinasaalang-alang ni Sangyo. Kinabukasan, binili ni Sangyo ang Huaer Cafe at sinabi sa kanya na gusto pa rin niya itong patakbuhin. Maaari nilang ibahagi ang mga kita, ngunit siya ang mamamahala sa pagsagot sa mga pagkalugi.
Upang ipakita kung gaano siya nagpasalamat, inanyayahan niya siya sa hapunan, kung saan pinag-uusapan nila ang kanilang bagong ibinahaging negosyo, at ipinahayag ni Huaer ang kanyang mga hinala na gusto ni Sangyo ng higit pa sa deal na ito kaysa sa pera. Mula noon, regular na napupunta si Sangyo sa mga dream adventure habang pinoprotektahan ni Sanji ang kanyang natutulog na katawan. Siya ay nagsisimula upang labanan ang demonyo pabalik at siya ay maaaring ilipat ang mga bagay sa paligid sa kanyang isip at nagsisimula rin siyang kumuha ng mas malalaking bagay. Maya-maya, ang Huaer Cafe ay puno ng mga kliyente dahil ipinadala ni Sangyo si Sanji upang bayaran ang mga tao sa mga kalsadang darating. Nag-iwan din siya ng isang bag ng pera para sa Crepman bilang pasasalamat sa mga pagkakataong walang-wala siya. Makalipas ang ilang araw, sa isang panaginip, may natuklasan si Sangyo na kakaiba. Nariyan ang katawan ng isang monghe na nagmumuni-muni at nang sinubukan niyang kunin ang kanyang sinturon, ang kanyang kamay ay naglalaho. Hindi siya sumusuko, kaya sa sandaling bumalik ang kanyang kamay, sinubukan niyang muli. Habang tinatanggal niya ang sinturon mula sa monghe, ang lalaki ay gumagalaw upang hawakan ang kanyang dibdib gamit ang dalawang umuusok na daliri. Ngunit mukhang hindi masyadong nag-aalala si Sanyo tungkol dito. Ang karaniwang demonyo ay hindi nagpapakita, at ang kayamanan at ang monghe ay naghiwa-hiwalay din. Isang gabi, dinala ni Sangyo si Huaer sa bubong kung saan kinuwento niya na doon ay muntik na siyang magpakamatay at ipinakita sa kanya ang isang firework display na inihanda niya para kay Huaer. Pagkatapos, pumunta sila sa kanyang apartment at habang nirefresh niya ang sarili sa banyo, nagsasanay si Sangyo ng posibleng pag-amin. Gayunpaman, nalaman niyang kailangan niyang umalis dahil biglang may tumama sa kanyang dibdib, at nang tingnan niya ito sa salamin, nakita niya ang dalawang umuusok na itim na linya sa kanyang balat. Nang nakarating na siya sa kanyang lugar, sinalubong siya ng party na ginawa ni Sanji kasama ang isang grupo at siya ay dumiretso lang sa kanyang kama. Tulad ng dati, naghanda agad si Sanji ng mga lalagyan ngunit sinabi sa kanya ni Sangyo na hindi muna siya magtatrabaho. Natuklasan ni Sangyo na siya ay nasa isang abandonadong gusali na napapalibutan ng isang gang ng mga kriminal na ang pinuno ay si Guangzai. Sinabi sa kanila ni Sangyo na babayaran niya ang anumang gusto nila, at pagkatapos sumang-ayon sa sampung milyon, tinawagan niya si Sanji at hiniling sa kanya na dalhin ang pera. Pero pagdating niya, kinuha ni Guangzai at ng kanyang mga tauhan ang pera at si Sanji, na ginagamit ni Guangzai para sabihin kung saan nanggagaling ang kanilang pera. Wala nang ibang pagpipilian, dinala ni Sangyo ang buong grupo pabalik sa kanyang apartment kasama si Sanji kung saan ipinakita niya sa kanila ang kanyang sikretong silid na puno ng mga antik.
Habang sinusubukan ni Guangzai na tanungin kung paano niya nakuha ang lahat ng mga pambihirang bagay na ito, may dumating sa gusali upang bumisita kay Sangyo. Sinabi ng receptionist ang kanyang pagdating sa pamamagitan ng intercom, kaya pinapunta siya ni Sangyo doon para umalis siya para sa kanyang kaligtasan. Nang mapansin ni Huaer ang kaina-hinalang sitwasyon, mabilis siyang umakyat sa taas. Paglabas na paglabas niya sa elevator, hinuli siya ng isa sa mga kidnapper at dinala siya sa parehong lugar kung saan nandoon sila Sangyo. Sinimulan silang kutsain ni Guangzai, sinusubukang itago ang kanyang balat sa pamamagitan ng pagturo na nagsisinungaling si Sangyo, at ito ay natanggap ng may hindi pag-aproba mula sa isa pa niyang tauhan, na nag-akala na pupunta lang sila para kumuha ng pera. Bilang parusa sa salungat na plano, si Guangzai ay nagsuot ng kamay na bakal at binugbog siya, habang si Sanji ay lihim na nagkamalay. Nang sumunod na lumingon si Guangzai kay Huaer, sinipa niya ito bilang pagtatanggol sa sarili, at iyon ang pagkakataong ni Sanji gamit ang isang florera na hinampas ang lalaking humawak sa kanya. Kinagat ni Sangyo ang isa na humawak sa kanya at nagawang makatakas, nagtakbuhan silang tatlo, habang binabaril sila ni Guangzai. Nahirapan sila makalayo dahil halos hindi na makalakad si Sangyo dahil sa kanyang mga sugat. Naabutan sila ng mga lalaki sa hagdan, at sinubukan silang hulihin. Ngunit isinakripisyo ni Sangi ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pananatili at pag-abala sa mga tulisan, habang si Sangyo at Huaer ay nakatakas. Hindi sapat ang isang normal na lalaki para makipaglaban sa dalawang sinanay na lalaki, kaya binugbog si Sanji hanggang mamatay siya. Naabutan ng isa sa mga tulisan sina Sangyo at Huaer at inihagis ng walang pakialam na humantong sa pagkamatay ng dalawa, nang biglang nasumpungan ni Sangyo ang kanyang sarili sa ilang mahiwaga na natatakpan ng itim na substansya na mabilis na nawawala kapag nagsimula siyang gumalaw. Pagkatapos tumingin sa paligid, hinawakan niya ang isang kumikinang na pinto at nagsimulang makakita ng flashback ng kanyang buhay, kabilang ang parehong totoong buhay at panaginip at maging ang bersyon na kinuha ng ambulansya noong gabing iyon sa labas ng convenience store. Nang matapos iyon, naglakad siya patungo sa isang lugar na may higanteng kristal na pader, na sinimulan niyang hampasin habang paulit-ulit niyang panaginip hanggang sa mawala siya sa pagkawala ng dugo. Biglang nag-transform ang kanyang katawan, at nakita ni Sangyo ang kanyang sarili na naging demonyo na may machete na lumilitaw sa kanyang kamay. Sinimulan niyang hampasin ang kristal na pader habang inilarawan ang kanyang sarili bilang demonyo sa iba't ibang kagapangyayari. Nang tuluyang masira ang pader, lumabas ang demonyo sa sala ni Sangyo, kung saan nagigising din ang katawan ni Sangyo.
Pinapatay ng demonyo ang lahat ng mga tulisan ng walang pag-aalinlangan, pagkatapos ay sinundan niya si Sangyo at handang patayin din siya, ngunit nang sinabi niya na nananaginip ako ang lahat ng mga antik na dinala niya mula sa mga panaginip ay nagsisimulang mawala, sa kanyang apartment at sa mga koleksyon ng mga mayayaman. Muling nawalan ng malay si Sanyo, at nang magising siya, nakita niya ang kanyang sarili sa labas ng convenience store, hinanap siya ni Huaer at naalala siya mula sa konsyerto, kaya naawa siya sa kanya at dinala siya sa kanyang bahay para bigyan siya ng pagkain. Habang kumakain siya ng pansit, sinabi niya sa kanya na nabasa niya ang isang kwento niya sa isang magazine at sa tingin niya ay maganda ito. Kailangan lang niya ng kaunting swerte para makagawa ng breakthrough. Hanggang noon, inalok siya nito na magtrabaho sa kanyang kafe, na nagiging sanhi ng kanyang paghihinagpis at pag-iyak habang ipinahayag na sa lahat ng oras na ito, palaging alam ni Huaer, siya ay nanonood sa kanya. Maya-maya, habang nagtatrabaho sila sa kafe, binigyan ni Huaer si Sangyo ng regalo, isang bagong laptop na pagsusulatan niya. Pagkatapos, nakipagkita si Sangyo kay Sanji sa isang restaurant para ibalik sa kanya ang kanyang pera. Dahil hindi siya makapagsulat ng script on demand, gusto lang niyang isulat ang gusto niyang isulat. Tinanggihan ni Sanji ang pera, mas marami pa siyang ibinibigay bilang kapalit dahil nagawa niyang ibenta ang isa sa mga lumang script ni Sangyo, dahil sa tuwa ni Sangyo, sasagutin niya ang kanilang bayarin. Makalipas ang ilang araw, ngayon ay kontento na siya sa kanyang buhay, pumunta si Sangyo upang makita ang matanda upang umorder muli ng crepe. Dito, kinuha ng lalaki ang pagkakataon na ibalik sa kanya ang bag ng pera at ipinakita sa kanya ang isang peklat sa kanyang tiyan. Sapagkat dati ay mayroon din siyang kapangyarihan, at natutunan na ang hamak na buhay na ito ay higit na mabuti. Habang nakikinig si Sangyo sa kanyang kwento, ang mga pagguho mula sa kanyang huling panaginip ay lumitaw sa kanyang likuran, at nabunyag na ang bagong demonyo na pumatay sa mga tulisan ay sumusunod sa kanya mula nang siya ay muling bumalik sa kasalukuyan.